Good day, mga champions! Grabe, na-miss ko kayong lahat. Tagal natin hindi nakapag-upload ng video, but I would like to inspire you all with this content today. Daming dumaan, no? Daming mga situation na parang medyo magulo. Yung mga panahon na parang ayaw nating tahakin, ayaw nating suungin, ayaw nating galawan, ayaw nating i-explore. Generally, yung mga moment na ayaw nating mangyari sa life natin, no? So yeah, dumadating yung mga oras, yung mga panahon talaga na may mga ganyang pagkakataon sa life natin. And it's very, very challenging. Yung feeling na parang gusto mo na lang ipatalo yung pagkakataon na ganyan. Kasi feeling mo it's not worth it and feeling mo hindi masaya yung adventure na yon, parang feeling mo boring. Pero actually, that's the moment that we are digging deep holes sa buhay natin. Deep holes meaning yung parang ito yung magiging permanente sa buhay natin. Kasi it's like establishing a firm foundation. So since nasimulan natin tanggihan yung mga opportunities na yun, gaano man kaliit or kalaki ang mga oportunidad na yan. Since we dig deep holes sa mga pagkakataon or sitwasyon na ganyan, yan na yung magiging standards natin. And it's gonna be hard to bounce back because napakalalim nga nung hinukay natin na butas na yun. So what can we do? Of course, merong paraan. We can call for help from someone na nandun sa surface. Yung nasa itaas ng hukay na bigyan tayo ng lubid para makaangat tayo ulit at matabunan natin yung mga holes na yun. So sino yung mga taong yon? Yun yung mga taong na merong concern sa atin, yung merong tunay na pag-ibig sa atin, yung mga taong willing tayong tulungan without anything in return. Dahil kailangan din talaga natin ng mga taong ganyan sa buhay natin. So if ever you find yourself trapped dun sa butas na ikaw naman yung gumawa, I hope you will find the courage in your heart to look for that person na makakatulong sa'yo para maialis ka dyan sa butas na ikaw din yung gumawa. So paano nga? Eh, nandoon ka nga sa butas na yan. So paano ka makakahanap ng someone para tulungan ka since nakatrap ka nga dun sa butas na yan, no? So of course, we all know naman na meron tayong boses, di ba? At nakapanood na rin tayo ng napakaraming movies about this na mga taong natatrap sa ilalim ng balon. <laughs> Di ba? So ano ba yung ginagawa nila? Siyempre sumisigaw sila. Sumisigaw sila ng sumisigaw hanggat merong taong makarinig ng boses nila. At alam natin marami rin naman yung makakarinig pero iilan lang yung magre-respond doon. And possible iisa lang talaga yung tutulong sa atin. Pero we are sure na kung meron man magre-respond, yun yung talagang perfect na tao para tulungan tayo doon sa situation natin. Kaya anong gagawin? Siyempre, gamitin mo yung boses mo. Gamitin mo yung power of communication for you to find that person na makakatulong sa'yo. And magugulat ka na lang, darating yan, nandyan na siya. Dahil narinig niya yung boses mo. Siyempre, alam naman natin na may divine intervention ng mga bagay na yan. Si Lord din ang gagawa ng way. You just need to be willing really para makaalis ka dyan sa butas na ikaw din yung gumawa. So kapag Hagis na sa'yo yung lubid at nakaalis ka na dun sa butas na yon, I hope na tatabunan mo na yung mga butas na yan na alam mo namang walang maitutulong at maidudulot na mga bagay na magaganda sa buhay mo. At syempre, di ba, na-realize mo na rin naman talaga na meron mga taong nanatili lang sa surface at hindi na inattempt na pumunta dyan sa mga butas na yan. Kasi alam na nila kung ano yung nandoon sa pit na yon. Kaya kung nakaahon ka na, I hope you are going to develop your life upward and not downward. So I hope in the future makatulong ka din doon sa mga taong natrap sa ginawa nilang sariling mga butas nila. Katulad ng pagtulong sa atin ng mga taong hindi natin kilala kalimitan. Pero still, tinulungan nila tayo dahil meron silang mabubuting puso. And that's one way we build ourselves upwards. So yeah, let's go. Let's live a beautiful life with those people who are really amazing also. God bless you, mga champions. I love you all.